Kanino nga ba ang mas masarap at mas sulit na fast food restaurant pagdating sa UNLI Rice? Ang Mang Inasal nga ba o ang Chooks to Go?
Ang Mang Inasal ay kilala sa sulit na fast food restaurants pagdating sa UNLI Rice. Sobrang laki kasi ng manok nila dito at talaga namang malasa din. Ang Chooks to Go naman ay kilala sa pagbebenta ng inihaw na manok. Pero kamakailan lang ay nag-operate na din sila ng dining restaurant. Sobrang sarap din ng manok nila dito. Ika nga nila, ang manok ng Chooks to Go ay masarap kahit walang sauce. Kaya ngayong araw ay pupunta kami sa Mang Inasal at Chooks to Go para kumain at pagkukumparahin natin kung kanino nga ba ang mas sulit at panalo. Mang Inasal nga ba o ang Chooks to Go?
So yung mga kaibigan, nandito kami ngayon sa may harap ng Mang Inasal. At ngayon papasukin na natin to, tingnan natin kung magkano yung mga presyo dito. At kung masarap pa rin ba yung Mang Inasal hanggang ngayon. Tara!
Ang inuna namin puntahan ay ang Mang Inasal.
So yung mga kaibigan, nandito kami ngayon sa may loob ng Mang Inasal. At ngayon titingnan namin kung ano yung pinakamura dito na UNLI Rice nila. Na solo lang yung walang soft drinks.
Para mapagkumpara namin ng maayos ang Mang Inasal at Chooks to Go ay meron kaming three tests na kailangan makita para malaman kung kanino nga ba ang mas sulit. Una, price test. Dito ay pagkukumparahin namin ang presyo ng bawat isa kung kanino nga ba ang mas mura. Pangalawa, serving test. Dito ay titignan naman namin kung kanino ang mas maraming serving at kung kanino ang mas malaking manok. At panghuli, taste test. Dito ay titikman namin ang Mang Inasal at Chooks to Go. At dito na natin malalaman kung kanino nga ba ang mas masarap na manok, sa Mang Inasal nga ba o sa Chooks to Go. Pagpunta namin sa Mang Inasal ay chinek na agad namin yung pinakamurang UNLI Rice nila dito.
Yung nakikita namin dito, yung P M one, yung paa large, yung solo niya, one hundred twenty-nine pesos.
one hundred twenty-nine pesos sa pinakamurang UNLI Rice nila dito, kaya umorder na agad kami.
Ang pabili nga nung ano, ma'am, P M one. UNLI rice po. Apo. Yung ano po, ma'am, yung solo lang, walang drinks. Dalawa.
Sa kabilang panig naman ay nakapila na ako para umorder din ng pinakamurang UNLI Rice nila dito.
So yung mga kaibigan, nakapila na tayo dito ngayon sa may Chooks to Go. At orderin na rin natin dito yung UNLI Rice nila. Ang pa-order nga po ng one piece fried chicken po. Dine-in po, dalawa.
Ang presyo naman ng UNLI Rice sa Chooks to Go ay eighty-two pesos lang, kaya sa price test natin ay panalo ang Chooks to Go.
So yung mga kaibigan, naka-order na kami ng UNLI Rice dito sa Mang Inasal. So yung mga kaibigan, naka-order na kami dito sa may Chooks to Go.
Mapunta naman tayo sa serving test. Nagantay lang kami ng five minutes sa parehas na store bago dumating yung order namin.
So yung mga kaibigan, dumating na yung order namin dito sa may Mang Inasal. Ito yung P M one nila, ito yung pinakamurang UNLI Rice nila dito. Ito yung ano nila dito, manok, ay no. Yung manok niya juicy, nakakagutom tingnan eh no. Oh. Parang malaki oh, tama yung sa mukha ko. Diba malaki? Tapos marami rin silang serving ng kanin. So yung mga kaibigan, dumating na yung order namin dito sa may Chooks to Go. Ah, titingnan natin yung serving nila kung okay. Ito yung serving nila mga kaibigan. Dilaw yung kanin, tapos yung manok, ito. Tapos, ayun.
Medyo may kaliitan lang yung manok niya, pero ang kinagandahan sa Chooks to Go mga kaibigan, unli gravy din kasi to. Kaya talagang panalo ka. Tapos unli rice, yung unli rice mo, puro ganito na dilaw.
Para naman sa serving test, lumamang ang laki ng manok ng Mang Inasal. Kaya ibibigay natin ang puntos na ito sa Mang Inasal.
At ngayon, siyempre, maganda yung ano nila. Titikman din natin kung masarap nga ba o trip-trip lang, di ba? Masarap nga ba ang manok dito sa may Chooks to Go? Tikman natin.
Ngayon ay dadako na tayo sa taste test.
Titikman na natin yung manok nila dito. Ah, uh, titingnan natin kung masarap nga ba yung manok ng Mang Inasal. Diba? Ang ano sarap? Anong sarap? Masarap yung manok talaga nila dito. Juicy, juicy. Parang ano, yung manok sa ano, sa K F C, ganun.
Para naman sa taste test, parehas masarap pero mas nangingibabaw yung sarap ng manok ng Mang Inasal kaysa sa Chooks to Go. Kaya ibibigay ko tong huling puntos para sa Mang Inasal.
Ang masasabi ko lang, talagang parehas lang din talaga silang masarap. May pagkakaiba lang talaga sila kasi yung manok ng Inasal, inihaw, tapos yung manok ng Chooks to Go, prito. May pagkaiba lang talaga sila. Nakadepende na lang sa panglasa nila, tol, no? Kung anong pipiliin nila.
Oo, nakadepende.
Kasi may parehas silang ano talaga masarap eh. Kaya talagang nakadepende na lang sa panglasa nyo. Kung naghahanap kayo ng budget meal, dito kayo sa may Chooks to Go. Pero kung mahilig naman kayo ng ano, tol, inihaw na manok, yan, doon kayo sa may Inasal. Based sa experience namin, parehas talaga okay. Wala kaming nakitang mali sa bawat isa eh. May pagkakaiba lang talaga siya pagdating sa lasa, pero parehas masarap. At sa presyo, may pagkakaiba din, pero parehas naman panalo. Hindi naman lugi yung pera nyo. Kaya sa mga makakapanood nito, ano ang mas gusto mo? Mang Inasal nga ba o?
Chooks to Go.
Comment mo naman dyan sa baba. Let's go!
Comment mo.